Ayun oh, una. Ito oh. Yun mga boss, ang dami pong mga tinapon dito kung ano-ano. Ayan oh, may upuan, may cabinet. Sa takot pong ma-checking yung mga building. Ayan oh. Ang dami pong mga mapupulot dito mga boss. Ito oh. Oh, ganda pa na ito oh. Ito mga boss, oh, maganda tong upuan na to oh. Mangalakal muna tayo dito. Ayan oh. Ayan mga boss, ang dami oh. Oh, may tsinelas pa rito. Ito maganda to oh. Parador to. Oh, di ba? Ayan, may upuan po oh. Lupit na ito oh. Pwede pa to oh. Oh, di ba? Ayan, pwede pa yan, boss. Ganda yung nakuha mo kanina. Ito oh. Ah. Pwede yan, boss. Oh.